Budshot na yan sa akin, karapatan ni First Lady na masaktan, huwag masyadong dibdibin ni Vice President Sara. Ito ang ating mapapakinggan sa videong ito mga ka-YouTube at mga ka-Facebook.
Kumusta kayo ni V P Sara?
<laughs> Talaga. How are we? Incident.
Yes, opo.
I was always kind to her. Na, I'm really nice naman eh. Pero mm. nung, nung ano, nung, when Bong had that Bagong Lipunan rally, uh, she came and my husband, that was supposed to be December eh. Parang to start the new year, o bagong Pilipinas, parang mm. wag na tayo mag-away, mabait tayo, let's help the people, blah, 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 blah. Eh, na-postpone, ganyan. So I think it was in Feb or March, right? So she went there at three, and then she went to Davao.
Davao.
And then when she went to Davao, Duterte said, oh, bangag, bangag, mm, di ba? Imagine a former president calling, ano, mm. bangag. I mean, wow, you had six years, why would you call, ano, bangag, di ba? Mm-hmm. So, and then the camera panned on her, tumatawa.
Mm.
So, syempre nakita ko, sabi ko, wow, man, I mean, masakit yan. And then when, ano, said Duterte, si Sandro, yan, gusto maging prime minister, perpetuate themselves in power.
Mm.
Tapos ako, I want to say, binibilang ko nga yung mga oras eh. Di ba?
Mm.
So, pero tumawa sila. So parang for me, ano yan? Mali yata yan, di ba?
Mm.
Parang you're getting sweldo from the government, di ba? You're supposed to be the alter ego. We're there protecting you. Tapos gagawin mo yan? Mali yan eh. You cross the line.
Mm. Mm.
And I many things, I'm not a hypocrite. O, di yan, may departure time na, di ba? So, nandito sa nandito ko. Normally, nag-usap kami. So, ako, ayoko. Tapos, sabi ni ano, uh, somebody went to me, uy, ang ganda mo today. Hindi, mukha akong bangag. Gumanon ako. <laughs> No reaction. So, uh, hindi, bangag. Bangag is the day, the, I said, the, the bangag is the, uh, is the word of the day.
Word, uh, yes, yes.
Talaga, no reaction. So yun, then after that, nung ano, talaga, I slapped her. I do it again.
Mm-hmm.
I mean, that's not right. You don't do that.
Mm-hmm.
That's entitled politics.
Mm-hmm.
You're in the government. You're the vice president.
Wala bang, ah, ah, kwan, ah, kahit na maikling sorry man lang after that? Ah,
Bad shot na yan sa akin.
ganun po.
<laughs> Unless she says sorry or whatever.
Mm-hmm.
Maybe she will. Maybe she...
Mm-hmm.
She crossed the line.
Mm-hmm.
And then going down sa Prague, nakita ko siya ulit, di ba? Sabi ni Bong, behave. Sabi ko, wrong person, honey. <laughs>
<laughs> Sabi niyo, she crossed the line. Ano ibig sabihin nun? And, ah, wala nang, wala nang reconciliation yan between the, the two of you?
No, I mean, for me, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you.
Yeah. Mm.
You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli. Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag, mata, ta, di ba you're going to laugh?
Mm. Mm-hmm.
Tama ba yan?
Mm-hmm.
Even Leni never did that.
Mga kababayan, bilang tao, karapatan ni unang Ginang Liza Marcos na makaramdam ng sama ng loob at galit. Subalit, ang kanyang personal na damdamin ay walang kinalaman sa aking mandato bilang isang opisyal ng pamahalaan. Upang makausad tayo, iiwan na natin sa isang pribadong pag-uusap sa pagitan lamang namin ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang mga susunod na hakbang. Mga kaigsuunan, nag-atubang ang atoang nasod og dagkong mga problema nga kinahanglang solusyonan sa gobyerno. Dapat ay nakatutok tayo sa pagtugon sa mga suliraning hinaharap ng ating bansa. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang mga bilihin. At ito ay mas nagpapahirap pa sa dinaranas na gutom o kawalan ng sapat na pagkain ng mahihirap nating kababayan. Nagbabadya rin ang kakulangan ng supply ng tubig at kuryente habang talamak na naman ang ipinagbabawal na droga. Samantala, hindi pa rin natatapos ang banta ng kriminalidad, terorismo at insurhensiya sa ating bansa. Kini ang mga butang nga angay natong hatagan ug pagtagad. Unahin natin ang Pilipinas. Shukran.
First of all, my, my first reaction is how what a lucky husband I am. That I have uh, I have a wife uh, very protective sa akin na uh, kahit na uh, may, mas, may nakita hindi magandang sinabi tungkol sa akin, ay yan, eh, talagang uh, she gets very upset. Uh, at uh, I can I guess you cannot blame her. It will not affect our working relationship with the with the Vice President, uh, Secretary of Education. Uh, I think that uh, she also, as a wife, understands uh, how the First Lady feels when you have to sit there and listen to these attacks that are being made against your husband. But mag-uusap kami ni V P Sara, eh, kami ni Inday Sara, wala, uh, mag-uusap kami na tungkol dyan. Para huwag na, huwag niya masyadong dibdibin at uh, yung uh, hindi naman siya ang mga nagsabi tungkol sa kung ano-ano. Uh, kaya uh, madali naman siguro, uh, madali, madali, madali naman siguro plantsahin lahat yung uh, naging, uh, naging uh, <laughs> issue.
Ano po ang inyong masasabi sa isyong ito mga ka-YouTube at mga ka-Facebook? Comment lang po kayo. Maraming salamat po sa panunood at suporta. All the glory belongs to our Lord Jesus Christ. God bless us all.